Hello po sa inyong lahat, magandang araw po at welcome pong muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw na pong ito ay magbabahagi na naman ako ng another gabay pampaswerte para po sa ating lahat. Lalong-lalo na po kapag lilipat po tayo ng bahay or bagong bahay po. So ito lamang po ang ating dadalhin sa pagpasok sa ating bagong bahay. Meron po tayong bigas, bulak, tubig, asin at saka asukal po. Kailangan po ay nakalagay po siya sa garapon kahit anong size po. Mas maganda din po kapag malaki yung inyong mga garapon. Kailangan ganito po siya, clear, at saka kailangan po meron po siyang takip. Silver or gold po. Dahil silver, ang kulay silver at gold po ay sumisimbolo po sila ng kasaganahan at saka pampataboy po ng malas. So, yung bigas po natin ay sumisimbolo po siya ng kasaganahan. Yung bulak naman po ay sumisimbolo po siya para sa magaan na buhay. At tubig naman po para patuloy yung daloy ng swerte. Asin, pampataboy po ng malas at pangpaadya ng swerte. At saka yung ating asukal po para sa matamis na pamumuhay sa ating bagong bahay. Maaari din po kayong magdagdag ng candies kung mayroon po kayo nito. At saka po, aside po dito sa ating mga nakagarapon na pampaswerte, maaari din po kayong magdala ng inyong coins. Ayan po, ayan, magdagdag po kayo. Dito po meron po akong 8 piso po dahil sa petsa 8 po kami lilipat ng bahay. Kaya 8 pesos po yung aking coins dito. Kaya dadalhin ko ito kasama dito sa ating mga nakagarapong pampaswerte. At meron din ako ditong angpaw. Ayan, ipapasok po natin ito dito. 800, meron po tayong 800 dito. Saka ipapasok po natin dito sa ating angpaw. Ayan po. Dahil ngayong 8 po kami lilipat. Ayan. Ganito lang po siya pagkalagay. Kailangan yung mukha po niya ay kaharap po siya dito sa may open niya. Ayan. So, 800 po. Meron pong 800 dito kasi 8 po kami lilipat. At saka, pwede rin po kayong magdala ng inyong Biblia. Pinaka-importante po yung ating Biblia at saka yung rosary po natin. Ayan.
Siyempre, wag po natin kalimutan ang Panginoon. Dalhin po natin sa mga bagong bahay natin ang ating Panginoon. Siyempre, wag natin iasa palagi sa mga pampaswerte. Dahil hinding-hindi tayo suswertehin kapag wala ang Panginoon. Ayan po, so mamarkahan po natin itong ating mga gabay. At ayan na po, ready na po lahat yung ating mga pampaswerte. Nandito na po yung bigas, bulak, tubig, asin, at saka sukal. Nandito na rin po yung pera po. Ayan, dito sa angpaw, yung 800 worth po. Ayan, ilagay lang po ninyo dito. At saka yung ating Biblia. Ayan. Yung ating 8, ayan, 8 barya. Ayan po yung 8 barya po. At yung ating, syempre, yung ating pong rosary po. Mas maganda din po na magdala po kayo kapag meron kayong mga rebulto tulad kay Santo Niño or kay Papa Jesus po. Ayan, pwede nyo pong dalhin sa pagkasama nito pong mga pampaswerte natin sa pag unang lipat natin sa bagong bahay po. Pagkatapos po, kapag nakarating na po kayo sa bagong bahay nyo po, ipwesto lamang po ito. Kapag meron po kayong altar or wealth corner po, doon nyo po siya ipupwesto itong ating pampaswerte. Kasama na po yung Biblia, itong ating angpaw, ayan, at saka itong ating rosary, at yung 8 pesos po. Tapos kapag meron po kayong candy, pwede rin po kayong magdagdag. Ayan, ipwesto lang po ninyo ito sa altar katabi ng imahe ng Panginoong Jesus or kahit anong rebulto meron po kayo. Tandaan lamang po natin na ito ay pawang gabay lamang po at pampaswerte lamang po at nakadepende na po sa atin kung maniniwala po tayo dito or hindi sa mga pamahiin. Wala naman pong mawawala kung maniwala or gagawin po ninyo ito or subukan po ninyo or hindi. So wala naman pong mawawala. Nasa sa atin pa rin yung pagpapasya. At syempre, dapat po manalangin po tayo palagi sa Poong Maykapal, lalo na sa paglipat natin sa ating bagong bahay para mas i-bless pa tayo ni Lord. Kasama ang buong pamilya po natin. Itong mga gabay na ito ay pawang mga instrumento lamang po para mas maging positibo at Ma-cope up natin yung mga negative thoughts na sa ating isipan. At huwag po natin kalimutan palagi, ayan, pinapaalala ko po ito palagi sa inyo, huwag po ninyong kalimutan na manalangin po sa Poong Maykapal. Dahil wala pong imposible sa Kanya at nasa Kanya lamang ang tunay na swerte. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood at see you again po sa ating next gabay upload.